Hindi tayo bastos. Ito ang sinabi ng kampo ni Robredo sa surprise visit ni VP Sara Duterte kahapon, September 19 sa Naga City. Sa isang post sa X, dating Twitter, sinabi ni Attorney Barry Gutierrez, dating tagapagsalita ni former Vice President Leni Robredo, na ang pagkikita ng kanyang amo at Vice President Sara Duterte ay walang kinalaman sa issue ng politika kundi isa lang simpleng okasyon lamang. Idinagdag ni Gutierrez na bagamat hindi siya sang-ayon sa political belief ni Duterte, nararapat lang na tanggapin siya ni Robredo bilang paggalang at respeto sa isang opisyal ng gobyerno. Ayon kay Barry Gutierrez, ang simpleng kwento, dumiretso sa bahay ng biglaan, tinanggap niya ng maayos, nag-usap hindi tungkol sa politika, kwentuhan hindi meeting, umalis, tapos. Hindi ko gusto ang politika ni Sara Duterte pero tama lang na magalang siyang tinanggap ni VP Leni. Samantala, di naman nagustuhan ng mga taga-suporta ni dating Vice Presidente Leni Robredo ang biglang pagbisita ni VP Sara Duterte na walang pasabi.
Di tayo
Ayon sa kanila, dito nga daw pinakita na super bratinela ang vice. What Sara wants, Sara gets.
Handang tumestigo si dating Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog laban sa madugong gera kontra ilegal na droga ng Administrasyong Duterte. Yan ay mapapilipinas man o sa International Criminal Court. Ang tinig ni dating Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog. Kasabay nito, muli ring nanindigan ng dating alkalde na wala siyang kinalaman sa ilegal na droga. Wala naman siyang balak na magsampa ng reklamo laban sa mga nag-aakusa sa kanya. Kaugnay nito, sinabi ni dating PNP Chief at ngayon Senador Ronald De La Rosa na naniniwala siyang matino at mabait na tao si Mabilog.
Lumutang sa ika-6 na pagdinig ng House Quad Committee ang posibleng koneksyon ni Bamban at Tarlac Mayor Alice Guo o Guo Huaping sa notorious na Fujian Gang. Ang Fujian Gang ay tumutukoy sa isang sindikato na katulad ng mga triad ay kinabibilangan ng mga gang na lumipat sa Hong Kong at local network sa Fujian. Sa hearing ay ipinakita ni Batangas 2nd District Representative Gerville Jinky Bitrics Luistro ang poster ng pagbati kay Guo mula sa mga negosyanteng Chinese na nakabase sa Maynila pero pawang mula sa Fujian na may mensaheng unang Chinese na alkalde sa Pilipinas noong 2022. May mga ipinresenta ring dokumento at mga impormasyon si Luistro mula sa Bureau of Immigration na tumutukoy kay Guo na dependent ng kanyang ina na si Lin Wen Yi na tubong Fujian. Binanggit din ni Luistro na mula rin sa Fujian ang dalawang kasosyo ni Guo at mga kapwa incorporators ng Bamban na based na Baofu Land Development Incorporated na sina Lin Baoying at Rujin Zhang na parehong nahatulan ng paglabag sa anti-money laundering sa Singapore.
That in the poster showing congratulatory greetings about the first Chinese mayor, this came from businessmen here in Manila who originated from Fujian, China. The second manifestation, Mr. Chair, in the BI records where Guo Huaping was described as dependent of her mother, Lin Wenyi, the mother is described as from Fujian, China. Based on research as well, Mr. Chair, the two incorporators by the name Bao Ying Lin and Ru Jin Zhang, both convicted of anti-money laundering in Singapore, are all from Fujian, China. So I wonder, Mr. Chair, if these are merely coincidences. And I came across my research as well about the Fujian Gang.
Sabi ni Luistro, ang mga nabunyag na mga aktibidad ni Guo at posibleng koneksyon sa mga sindikato ay isang seryosong problema sa kung paano manipulahin ang mga dayuhan ng mga sistema sa Pilipinas para sa kanilang mga iligal na gawain.
Of Cassie Ong is quite questionable, no? Walang manghihilot, walang Rosario Mendez, at wala rin yung address sa San Juan na nakalagay sa kanyang birth certificate. Kasi ilan lang yung hospital namin sa San Juan eh.
Chinese Gen po, Mr. Chair.
Ang layo naman nun. From San Juan, dinala ka ba sa Chinese General? Ng nanay mo?
Hindi ko po alam sa kanya.
Kasi base sa
First time yung sumagot sa amin. Sumagot kayo ng maayos po. Seryoso po ito mga tanong, hindi katatawanan. Ano po si Xiaolong?
Hindi po, Madam Chair.
Paano po posible yon? Kasi binabanggit po si Xiaolong in connection pareho sa Lucky South 99 at sa Whirlwind Corporation. Na mula sa simula, yun lamang yung sinasabi mong konektado ka. One more time, Miss Cassie, kilala mo ba si Xiaolong na associated hindi lamang sa Lucky South 99, kundi pati sa Whirlwind? And I remind you, you are under oath. Ito yung unang pagsagot mo sa amin, so magandang totoo yung isasagot nyo sa amin. Kilala nyo ba si Xiaolong?
No po, Madam Chair.
Okay, tatanungin pa namin ikaw ulit sa mga susunod. Director, hindi, bago ko yung follow-up question ko kay Director, Miss Cassie, kasi meron din akong tanong sa iyo tungkol dun sa isa pang tao. We just got this information quite recently. Alam mo ba na ang ninong mo na si Duan Renwu ay wanted fugitive sa China?
No po, Madam Chair.
Ninong po.
Pero, oh, ninong niya si Duan Renwu.
Balik kay... You want to say something else, Miss Cassie? On the mic, please.
Wala po, Madam Chair.
Alright, matatanong ka pa namin.
Madam Chair, hindi
Senator Joel, before I go back to Director Casio.
lang po ako makamove on because hindi niya gaanong kilala and yung relationship niya kasi kay Duan Renwu, ninong mo lang siya, hindi ka ba niya empleyado o kapartner?
Partner po sa business.
Partner sa business, sa Whirlwind.
Sa Whirlwind po. Opo.
Okay.
Sa Whirlwind na konektado si Xiaolong.
Hindi ka niya empleyado. Hindi ka empleyado ni Duan Ren.
Hindi, si Duan Ren Wu po. May ninong po.
Bukod kay ninong mo na si Duan Renwu na tinatanong ngayon ni Senator Joel, yung Xiaolong na inulat ng PAOCC sa Cebu ay konektado din sa Lucky South 99 at saka sa Whirlwind Corporation.
Hindi ko po kilala, Madam Chair.
That's impossible since ikaw ang boss sa Whirlwind.
So kasi, may question lang is, dun lang sa Whirlwind kayo magka-partner ni Duan Renwu?
Senator Joel.
You mean which?
Sabi mo kasi magka-partner kayo sa negosyo.
Opo, sa Whirlwind po.
Whirlwind. Doon lamang, wala na kayo ibang pinagpartneran?
Opo. Like?
No, you answer the question.
Meron kang negosyo ka.
We ask the question.
Kung meron kang negosyo, meron ka pang ibang pinartneran, kung anong partner yon, kasi magkasama kayo sa isang bahay, tama po ba? Kasi isa yung address nyo eh.
Opo. Tama po, Mr.
So, okay. So, hindi ko iniisip na magka-partner kayo, partner-partner, dahil kagaya ni Alicel, eh, hindi ko iisipin yon.
Chair.
But other than that, ng Whirlwind, may ibang partner pa kayo ni Duan Renwu? Alam nyo, mahirap magsinungaling dito kasi marami kaming dokumento, marami kaming ipapakita sa inyo.
Meron po.
Yes, so meron.
Opo.
Ilan? Ilang mga negosyo yung meron kayong partnership ni Duan Renwu?
Mr. Chair, can I check it po? Can I double check po?
Sige lang. Okay, sige. Mamaya na lang, Cassie, no? And lagi kayong ano, no? I mean, close kayo ng ninong mo, Cassie? Close kayo? Tumitira kayo sa isang bahay eh.
Opo.
Close kayo. Ano yung relationship mo kay Ninong Duan Ren mo? Magkasama kayo sa mga trips. For example, magkasama kayo sa trip sa Taipei. Natatandaan mo yon? Kasama si alias Alice at si Sheila. Natatandaan mo yung trip na yon?
Opo.
Question ko lang, bakit siya yung napili niyong kasama, si Ninong, sa isang barkada trip? Normal ba yun? Kung ang relationship mo lang, Ninong?
Mr. Chair, speaking of Taiwan po, parang Chinese New Year po yata yun.
Yes.
Opo, tapos nag-aya po yung boyfriend ko, si Wesley Guo, na pumunta po sa Taiwan. Tapos po sinama po siya, niyaya ko po siya.
Kaya nga ang tanong ko, hindi ba normal ba yon na magyaya ka ng ninong mo, kasama mo yung boyfriend mo, na kiniklaim mong boyfriend? Normal sa'yo yun? Ninong, sama ka, third wheel ka namin ng boyfriend ko.
Hindi lang naman po kami, Mr. Chair.
Kaya nga, normal ba yon?
Opo.
So normal sa'yo yun. And Chinese New Year's, tayong mga Pilipino, I'm sorry, hindi ko alam kung you're a real Filipino. Hindi ka magse-celebrate ng gaya ng Chinese New Year ng hindi ka super close sa isang tao. Is that correct?
You mean sino po yung hindi ko po?
Si Duan Renwu. I'm talking about Duan Renwu.
Ah, close ko po siya.
So close kayo talaga.
Opo.
So again, hindi mo alam, sabi mo that international fugitive siya, hinahanap siya, wanted siya sa ibang bansa, pero tumitira ka sa the same house with him.
Yes po, Mr. Chair.
Anong dahilan at sabay kayong umalis noong June 11? Bakit hindi mo kasama si Duan Renwu? Bakit siya yung ang kasabay mo, hindi pala si Wesley na boyfriend mo noong June 11?
Noong June 11 po, travel po going to Singapore po.
Yes, oo. Bakit hindi si Wesley ang kasabay mo?
Opo.
Bakit si Duan Ren?
Ah, nagkaayaan lang po.
Si Duan Renwu, alam mo na isang dating police officer, Chinese police officer, alam mo po yun?
Yes po.
Marami ba siyang tauhan na Chinese military officials na nagpunta rin dito sa Pilipinas?
Sa pagkakaalam ko po, wala po.
Meron po kasi, no? Marami pong nandito at sila yung tinuturong notorious dun sa mga torture chambers, mga kidnapping at mga crimes that committed here. Bakit ka nasa Malaysia nga pala, Miss Cassandra, with the Guo siblings? Kasi hindi ka sumabay sa kanila papunta doon, di ba?
Tama po, Mr. Chair. Bali po si Wesley Guo po, nag-message po siya sa akin na magta-travel po sila going to Malaysia.
Sinabi niyang tatakas sila.
No.
Hindi mo alam na tatakas si Sheila alias Alice at si Sheila patungong Malaysia?
No po, Mr. Chair.
Sige po. Madam Chair, I will not take the time of our colleagues. I will just propound my questions later. Thank you.
Salamat. Thank you din, Senator Joel. Last two questions ko sa PAOCC, Usec Cruz. Nung nakaraang hearing nga, nabanggit yung mga pangalan ni na Duan Renwu, Huang Zhiyang at saka Zhang Jie. Pwede nyo ba kaming i-inform kung nasa saan itong tatlong tao ngayon? And magkakasama po ba sila?
Yes, Madam Chair. Huang Zhiyang is now in Hong Kong, and it's confirmed, ma'am.
Hong Kong.
And
Di ba sabi, may nagsabi na sa Hong Kong na rin daw si Wesley Guo? Nag-link up ba sila ni Huang Zhiyang?
we're trying to validate the information as to the presence of Wesley Guo in Hong Kong right now.
Okay.
And si the Mr. Duan Renwu, the former Chinese police officer, is now still in Malaysia, Indonesia.
Malaysia.
Sorry, ma'am, and Xiang is still in Singapore.
Indonesia. Zhang Jie.
The one who helped Alice, former Mayor Alice Guo in Singapore.
Siya yung ZJ po na nag-reserve ng mga kwarto nila.
Yes, ma'am. That's the initial ZJ is Xiang Ji.
Nasa Singapore pa po.
Yes, ma'am.
Ah, okay, so hindi sila magkakasama. Quick follow-up question kay Miss Cassie. Would you, sina ano ba, sina Wesley Guo at si Huang Zhiyang ay nag-link up sa Hong Kong ngayon?
Hindi ko po alam, Madam Chair.
Or nasan ngayon si Wesley Guo?
Hindi ko po alam.
Hindi ka tinatawagan, di ba, boy?
Sa SP Pro Tempore.
Madam Chair, di ba boyfriend mo? Oh, hindi kayo nagtatawagan kung nasaan na siya, hindi ka worried kung nasaan siya, o baka napatay na siya o ano, kung may nangyari na sa kanya.
Yes po, Mr. Chair. Mr. Chair, yung
Are you not concerned about his safety? Yes.
Miss Cassie.
Mr. Chair, yung mga phone ko po is nasa NBI right now. So wala po kaming contact and I have new phone pero wala pong other contact po.
Don't you know his number?
No, Mr. Chair.
Oh. Paano nagtatawagan kayo? Hindi mo alam number niya?
Hindi ko po memorize, Mr.
Paano kayo siya tumatawag sa'yo?
Chair.
Siya tumatawag sa'yo before. Ba't di mo alam ang number niya? Posible naman.
Mr. Chair, if ever na nagkatawagan, nakasave na, so hindi ko rin po memorize.
Alright. Yeah.
Salamat, SP Pro Tempore. Huling tanong ko, Usec Cruz sa PAOCC. Well, lumalabas, hanggang ngayon, lumalabas. Pinaglalaruan tayo ng mga dayuhang ito, pinaglalaruan nila yung mga batas ng Pilipinas. Mula sa illegal na gawain, kabuuan ng POGO, hanggang sa torture, human trafficking, pati pagtakas mula sa otoridad. So, sino po sa pagkaalam ng PAOCC, yung mga dati at kasalukuyang opisyal ng gobyerno ang lumalabas na tumulong at nakinabang sa buong sindikatong ito?
As agreed to in our previous meetings with other law enforcement agencies, PAOCC will be looking at the money laundering aspects and the filing of trafficking in person and the qualified trafficking, human trafficking. As to the involvement of the officers or officials of various agencies that were mentioned in some intelligence reports, ang usapan, ma'am, is they will be conducting their own investigation. Like for the PNP, they have their IAS, Internal Affairs Service, and the BI also have their own legal affairs, internal legal affairs. Ganon din, ma'am, sa NBI. So, hindi na kami, ma'am, pumasok eh. Courtesy, ma'am, sa mga agencies, ma'am. So what we focus on more is the money laundering, which yung nangyayari ngayon na pinapile nating kaso, ma'am, is a collaboration with all the agencies involved with the PAOCC as the team head, ma'am.
So pero team head kayo, nagkaroon lang kayo ng division of labor in terms of the major issues konektado sa POGO.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Although narinig ko ulit dito sa tabi namin si Senator Joel, ang tagal lang talaga. And I hope na yung sinasabi niyong siguro institutional courtesy sa pagitan ng mga ahensya will not fall again into yung extreme and unreasonable na compartmentalization, which partly has led to this problem. Meron ba kayong kahit time frame kayo bilang team head na either nirecommend nyo, napagkasunduan yung mga ahensya within which you will finish your investigations at ma-inform nyo sa publiko? Kasi kami dito sa Senado, malamang mauuna sa inyo. Sigurado mauuna sa inyo sa pagsara nitong aming investigasyon and then we will present our committee report. Di naman kayo siguro masyadong matagal na mahuhuli sa amin. Do you have a time frame?
Yes, ma'am. Actually, ma'am, every week we have these meetings, ma'am, eh. And every time we always try to prepare for Senate hearings. Kasi, ma'am, we are anticipating that these questions will be asked as to what happened sa mga iniimbestigahan ng mga tauhan. But I think the agencies concerned, ma'am, siguro, ma'am, we will remind the agencies, being the team head, ma'am, we will remind all the agencies that they come up with the result of their investigation already. Kasi nga, itong mga last few weeks, ma'am, we focus more on the filing of the cases.
Money laundering.
Yes, ma'am.
So possibly within a month, matapos na yung mga investigasyon nyo? Usec, shall I recognize Director Casio?
Yes.
Madam Chair, We, as stated by the good USEC, we have different taskings po, ano. So we meet every week, and last week our prosecutorial team have discussed other cases to be filed in relation to the question that you were stating earlier on, Madam Chair. So I think we've given ourselves until the end of October to conclude all case filings in relation to Bamban, if I recall it right, ma'am.
Right. O at least may clear timetable yon, end of next month, pag-file ng lahat ng kaso, kaugnay ng Bamban.
Yes, ma'am. We will conclude. Yes, ma'am.
Kailan naman po yung sa Porac?
Porac, ma'am, nagsimula pa lang po tayo mag-file, submitted for resolution. We submitted the complaint, if
Maraming salamat po sa panonood. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-click na din ang bell button para updated po tayo sa mga susunod na video.